Si Jared Bridegan ay ipinanganak noong nineteen eighty-nine sa Florida at nagmula sa simpleng pamilya. Dalawa silang magkakapatid na puro lalaki at siyang bunso. Lumaki siya na kasama lagi ang kanyang kapatid na si Adam at halos hindi sila mapaghiwalay na dalawa. Ang kanyang pamilya ay mga debotong miyembro ng Latter-day Saints. Nung teenager siya ay nakilala niya ang babae na nagngangalang Mallory Bowden sa simbahan. Nagkaroon ng romantikong relasyon sina Jared at Mallory. Katunayan, si Jared ang naging first love ni Mallory. Ngunit hindi nauwi sa kasal ang kanilang relasyon dahil ang pagsasama na hindi pa kasal ay ipinagbabawal ng kanilang relihiyon. Noong graduate si Jared noong taong two thousand seven sa Florida Arts High School ay nagdesisyon siya na ipagpatuloy ang pag-aaral sa ibang state. Yun na din ang dahilan kaya sila nagkahiwalay ni Mallory. Lumipat sa Utah si Jared at doon na nag-aral ng kanyang college. Taong two thousand nine, sa edad na twenty ay nakilala ni Jared si Shanna Gardner sa birthday party ng kanyang kaibigan. Mas matanda ng dalawang taon si Shanna kay Jared. Si Shanna ay pinanganak noong nineteen eighty-seven at nagmula sa mayamang pamilya. Siya ay miyembro din ng Latter-day Saints. Ang kanyang mga magulang ay co-founder ng kumpanya na tinatawag na Stampin' Up na gumagawa ng mga decorative at crafts items. Naibalita na noong two thousand ten ang kanilang family business na nasa Salt Lake City ay kumikita ng halos one hundred million dollars kada taon. Si Shanna ay may kapatid na babae na si Sarah, na kasalukuyang manager ng kanilang family business. Bilang tagapagmana ng malaking negosyo at nagmula sa mayamang pamilya, si Shanna ay lumaki sa karangyaan at nabubuhay kahit walang trabaho. Halos hindi niya nagamit ang kanyang natapos na kurso bilang chef. Ayon kay Mallory na ex-girlfriend ni Jared ay hindi ganoon kainteresado si Jared sa babae. Ngunit ginawa ni Shanna ang lahat para maakit si Jared sa pamamaraan ng pagpapakita sa lalaki ng marangyang buhay niya. Nagpapahiwatig na maaari silang maglakbay ng magkasama sa buong mundo at magagawa nila ang lahat ng kanilang gusto dahil panigurado ay susuportahan sila ng mga magulang ni Shanna. Ilang buwan lamang pagkatapos nilang magkakilala ay na-engage ang dalawa. At sa unang bahagi ng two thousand ten ay naganap ang napakaingranding kasal sa temple ng Salt Lake City sa Utah. Ang pamilya ni Shanna ang gumastos sa lahat mula sa ceremony hanggang sa reception. Ang desisyon nilang magpakasal kaagad ay dahil na rin sa kanilang relihiyon na bawal magsama hanggat hindi pa nakakasal. Kasunod ng kanilang kasal ay tumira sila sa Utah. Ang mga magulang din ni Shanna ang bumili ng kanilang bahay na nagkakahalaga ng halos one million dollar.
Ang bagong kasal ay may kanya-kanya din ng mga Mercedes sa kabila na nag-aaral pa si Jared noong mga oras na yon at hindi pa nagtatrabaho si Shanna. Madalas ding bumiyahe ang mag-asawa sa iba't ibang bansa. Sa kanilang mga social media ay makikita din ang mga pictures nila na magkasama habang nasa ibang bansa at mga mamahaling bagay na nabili nila. Ayon sa malalapit na kaibigan ng mag-asawa ay binibigyan din sila ng ten thousand dollars kada buwan ng mga magulang ni Shanna para sa kanilang mga gastusin. At binibigyan din sila ng access sa accounts ng mga magulang. Matapos makompleto ni Jared ang kanyang degree, ang kanyang mga in-laws ay bukas palad na binigyan siya ng one hundred thousand dollars para makapag-umpisa siya ng sarili niyang negosyo. Taong two thousand thirteen ang mag-asawa ay biniyayaan ng kambal na anak na sina Abigail at Liam. Ang magpamilya ay lumipat sa Connecticut, ngunit di nagtagal si Liam ay na-diagnose na may sakit sa puso at baga. Ang kanyang doktor ay inirekomenda na lumipat sila malapit sa dagat dahil makakatulong yon sa kondisyon ng kanilang anak. Kaya lumipat sa Florida ang magpamilya. Bumili sila ng two-story na bahay malapit sa baybayin ng Ponte Vedra Beach, south ng Jacksonville. Sa mga oras na yon ay aktibo si Shanna sa pagvo-vlog at ipinopost niya sa kanyang social media. Ipinapakita niya sa kanyang vlog kung gaano siya kamapagmahal na asawa, isang maalagang ina sa kanyang mga kambal, isang professional na chef at isang babae na mahilig mag-travel at mahilig sa sports. Sineryoso din niya ang pagpunta sa gym araw-araw. Dahil sa nakitang dedikasyon ng kanyang asawa, kaya nagdesisyon si Jared na kumuha ng personal trainer para kay Shanna. Ilang sandali lamang pagkatapos nilang lumipat sa Florida ay may naging malaking issue sa mag-asawa. Kahit na ipinapakita nila sa kanilang mga pamilya at social media na maayos at masaya ang kanilang relasyon. Si Shanna ay halos hindi na pumupunta sa kanilang simbahan, habang si Jared naman ay nananatiling palasimba at huwarang miyembro. Ang pagkakaiba nila sa commitment nila sa kanilang relihiyon ay nauwi sa argumento, hindi pagkakaunawaan at tensyon. Ayon sa balita ay nawalan din ng gana si Shanna kay Jared dahil ayon sa kanya ay napakatamad nito, tumaba at halos hindi siniseryoso ang itatayong negosyo. Matapos makapagtapos ng online course sa programming and design ay agad na nakakuha ng trabaho si Jared sa Microsoft at may sarili ng kita si Jared. Makalipas lamang ilang taon ay napromote din si Jared bilang senior manager. Gayunpaman ay mas lalong lumalayo ang mag-asawa sa isa't isa. Madalas na din silang magtalo at naging routine na yon sa kanilang bahay. Mas lalong lumala ang kanilang relasyon nung aksidenteng nadiskubre ni Jared ang mga sweet messages sa pagitan ni Shanna at ng personal fitness trainer nito.
Ayon sa ibang source na may relasyon si Shanna at trainer niya na kinumpirma naman ng lalaki sa phone conversation nila ni Jared. Ngunit mariing itinanggi yon ni Shanna. Kasunod noon ay nag-email din si Jared sa kanyang dating girlfriend na si Mallory at sinabi na unti-unti nang lumalayo sa kanya ang kanyang asawa at nai-inlove na sa kanyang gym trainer. Ngunit sa kabila noon ay handa si Jared na patawarin si Shanna para hindi masira ang kanilang pamilya at para na rin sa kapakanan ng kanilang mga anak. Taong two thousand fifteen, matapos ang halos six years na pagsasama, ay nagsimula na ang pagtatalo at iskandalo sa proseso ng kanilang divorce. Pinag-aawayan nila ang tungkol sa mga pagkakahati-hati ng mga ari-arian at karapatan sa kustodiya ng kanilang mga anak. Inakusahan ni Jared ang kanyang asawa sa pagtataksil nito sa kanya na mariin namang itinatanggi ni Shanna at sinabi na nawala lang pagmamahalan sa pagitan nilang dalawa. Bilang ganti, inakusahan din ni Shanna si Jared na nananakit at masama ang ugali. Ayaw din ni Shanna na paghatian nilang bahay, mga sasakyan at bank account funds. Pinaglalaban ni Jared na dapat ay may makuha siya na kahati kahit sa bahay na lang nila sa Florida. Pinag-aawayan din nila ang kustodiya ng kanilang mga anak. Sinabi pa ni Shanna na sinisiraan siya ni Jared sa mga bata tuwing nasa kanya ang mga ito. Tinuturuan din umano ni Jared ang mga bata sa mga sasabihin nila laban sa kanilang ina at inarecord niya ito para ipipresenta sa korte. Kaya bilang balik ay inakusahan din ni Jared si Shanna ng komprehensibong pagsubaybay, kasama na doon ang pag-install ng hidden camera sa kanilang bahay, pakikinig sa kanyang mga phone calls at ang paglalagay ng tracker sa kanyang sasakyan para ma-monitor ang kanyang mga galaw. Gusto ni Shanna na siya lang ang may tanging kustodiya ng kanyang mga anak at ang tanging nagmamay-ari ng kanilang bahay sa Florida. Nagbanta din daw si Jared na i-withdraw niya ang lahat ng pera sa trust funds ng kanilang mga anak para magamit niya ito. Katapusan ng two thousand fifteen, ipinag-utos ng korte ang joint custody ng mga bata. Ngunit hindi doon nagtatapos ang alitan sa pagitan ni Shanna at Jared. Kahit pagkatapos ma-finalize ang kanilang divorce, ay patuloy pa din silang nagkikita sa korte sa loob ng halos pitong taon. Taong two thousand sixteen ay nakilala ni Jared ang babae na nagngangalang Christina na nagtatrabaho din sa Microsoft, na naninirahan at nagtatrabaho sa North Carolina. Noong una ang kanilang pag-uusap ay tungkol sa trabaho lamang, ngunit unti-unti silang napalapit sa isa't isa. At makalipas lamang ang ilang buwan ay lumipat si Christina sa Florida para makasama niya si Jared. Ikinasal sila noong fall ng two thousand seventeen. Taong two thousand nineteen ay nagkaroon sila ng anak na babae na si Bixley. Noong August two thousand twenty-one ay pinanganak ang lalaki nilang anak na si London.
Si Shanna ay kinasal din ulit noong two thousand eighteen kay Mario Fernandez. Si Mario ay mas bata ng isang taon kay Shanna at nagmamay-ari ng real estate business. Sa kaparehong taon ay pinanganak ni Shanna si Michael. Sila ay tumira sa kaparehong bahay sa kung saan sila dati tumira ng una niyang asawa na si Jared. Ang bahay ay naging battleground nila sa kanilang mga alitan sa korte. Ang pagkakaroon ng kanilang mga asawa at mga anak ay hindi nagpakalma sa alitan nila Jared at Shanna. Nagpatuloy sila sa pagsampa ng kaso sa bawat isa na may mga bagong kahilingan. Giit ni Jared na hindi dapat payagan si Mario na makasama ang kambal nilang anak pag wala si Shanna. Gusto din ni Jared na maging involved ang bago niyang asawa na si Christina sa pagpapalaki sa kambal. Naganap ang huling pagpupulong sa korte sa pagitan nina Jared at Shanna apat na buwan bago namatay si Jared. Sa mga oras na yon ay naging matindi ang kanilang sagutan at pag-aaway tungkol sa karapatan nila sa naiwang property. Ayon kay Shanna ay ayaw ni Jared na gamitin niya ang malaking sasakyan para ihatid sundo ang mga bata sa school. Dahil ang concern niya na ayaw niyang gamitin yon ni Shanna at hindi man lang niya inisip ang kaginhawaan at safety ng kanilang mga anak. Sa puntong yon, ang korte ay nagdesisyon na ibigay ang eksklusibong karapatan na gamitin ang malalaking sasakyan at inutusan na bayaran ni Jared ng six hundred dollars si Shanna bilang compensation. Araw ng Wednesday, February twenty-two, two thousand twenty-two, sinundo ni Jared ang kambal para sa isang family dinner kasama ang kanilang nakababatang kapatid na si Bixley. Paminsan-minsan ay sumasama din si Christina, ngunit matapos niyang maipanganak si London ay mas pinili niyang huwag nang sumama para maalagaan ang anak dahil ayaw niyang iniiwan ito sa babysitters. Pagkatapos niyang masundo ang kambal at dala-dala si Bixley ay dinala ni Jared ang mga bata sa Coastal Cafe. Pagkatapos nilang kumain ng hapunan at maglakad-lakad ay ibinalik na niya ang kambal sa bahay nila Shanna at nag-drive pauwi sa kanila. Aabutin ng halos forty minutes ang paglalakbay ni Jared mula sa bahay nila Shanna pabalik sa kanila. Kasama na doon ang pagdaan sa mga deserted na lugar at walang streetlights. Maingat na nagmamaneho si Jared kasama ang natutulog niyang anak na tatlong taon pa lamang. Bandang alas nuwebe ng gabi, habang nilalakbay niya ang madilim na kalsada ay nakita niya na may nakaharang na gulong sa kanyang dadaanan. Bago siya bumaba ng sasakyan ay nag-hazard muna siya saka pinuntahan ang gulong at alisin sana niya ito sa gitna ng daan. Nang may biglang lumapit kay Jared at saka siya binaril ng makailang beses. Ang natutulog na si Bixley ay hindi naman nasaktan o sinaktan. May nakarinig na papalapit na sasakyan sa kung saan binaril si Jared. Nakita niya si Jared na nakahandusay at naliligo sa sarili nitong dugo.
Agad siyang tumawag ng mga pulis at paramedics. Ngunit huli na para maisalba pa si Jared. Katunayan, bago nangyari ang pamamaril ay tumawag pa si Jared sa kay Christina para ipaalam na naihatid na niya ang kambal at mga fifteen minutes na lamang siya bago makarating sa kanila. Pero umabot na sa thirty minutes hanggang sa nag-isang oras at hindi pa rin dumadating ang kanyang mag-ama. Hindi na rin ito sumasagot sa kanyang mga tawag. Noong sinubukan ulit na tawagan ni Christina si Jared ay sinagot na siya ng mga pulis at ipinaalam sa kanya ang nangyari. Sinabi din sa kanya na pupunta kaagad siya sa Jacksonville Beach Police Station. Ayon sa mga investigador na sinadyang ilagay ang gulong sa gitna ng daan para tumigil si Jared at para mabaril siya. Dahil ang kanyang anak ay hindi naman sinaktan o nasaktan at wala ring may nawalang gamit sa loob ng kanyang sasakyan. Ang kanyang wallet na may pera, cellphone at tablet ay nandun pa rin. Tinanong si Christina ng mga pulis kung may alam ba siya na naging kaaway o nakaalitan ng kanyang mister. Sinabi ni Christina na wala siyang alam na nagnanais ng kapahamakan sa kanyang asawa, maliban na lamang sa kanyang unang asawa na si Shana. Ngunit umiiwas siya sa paggawa ng mga direktang akusasyon dahil wala din siyang sapat na ebidensya. Inireport din ng mga pulis na walang surveillance footage silang nakuha dahil walang C C T V sa lugar ng pinangyarihan. Ang sinabi ni Christina na posibleng involved si Shana ay ang siyang nagbigay sa kanila ng ideya na imbestigahan din si Shana. Ngunit alam nila na may sapat siyang alibay nung gabing yon. Kasama niya ang kanyang asawa, ang kambal, anak na lalaki at ang kanyang mga magulang na bumisita nung araw na yon. Nagdesisyon ang mga pulis na maghanap ng pinakamalapit na surveillance camera at doon nila nakita ang lumang dark blue na Ford F one fifty na pumasok sa area fifteen minutes bago ang insidente. Humingi ng tulong sa publiko ang mga detectives para i-identify ang sasakyan. Lumabas din sa T V ang pamilya ni Jared para humingi ng tulong sa kung sino man ang makakapagbigay sa kanila ng impormasyon kaugnay sa kaso. Ang unang naging suspect ay sina Shana at ang asawa niyang si Mario. Makailang beses silang pinatawag para matanong. Ngunit mariin nilang itinanggi ang anumang pagkakasangkot sa pagpatay. Hindi itinago ni Shana na naging komplikado ang relasyon niya sa dating asawa, pero giit niya na hindi niya kayang gawan ng masama si Jared dahil ama yon ng kanyang mga anak. Ibinahagi din ni Shana ang naging reaksyon ng kanilang kambal nung nalaman ang nangyari sa kanilang ama. Nung inilibing si Jared ay hindi rin dumalo sina Shana at ang kanilang kambal. Dahil ayon kay Shana ay alam niyang hindi siya welcome na dumalo at pag wala siya doon hindi rin dadalo ang kambal. Hanggang sa January two thousand twenty-three, halos isang taon matapos ang pagpatay kay Jared, ang unang suspect ay naaresto. Naging tahimik ang mga pulis sa progress ng investigasyon dahil kumilos lang sila ng malayo sa mata ng mga media.
Matapos ang matagal na paghahanap sa dark blue na Ford F one fifty, ay maswerte namang nasangkot ito sa aksidente. Ngunit nakaalis na ang sasakyan sa pinangyarihan bago pa man nakarating ang mga pulis. Sa mga oras na yung nangyari ang insidente sa mataong lugar at maraming witnesses. At ang suspect ay na-identify sa kaparehong araw dahil na rin sa tulong ng mga C C T V sa palibot at mga witness. Ang sasakyan ay pagmamayari ng sixty-two-year-old na si Henry Tenon. Walang trabaho at dati na ring may mga kaso. Siya ay kinasuhan ng second-degree premeditated murder gamit ang baril, pakikilahok sa criminal conspiracy na may layuning pumatay at ang pag-set up ng pang-ambush para sa biktima. Ang police chief ng Jacksonville Police na si Jonathan Paul Smith at ang city prosecutor na si Melissa Nelson ay inanunsyo ang mga kasong yon sa panahon ng press conference. Isiniwalat din na hindi nag-iisa si Henry sa ginawa. Ngunit hindi pinangalanan ang mga kasamahan para maprotektahan ang integridad ng kasalukuyang investigasyon. Alam ni Henry kung gaano kabigat ang ipapataw sa kanyang kaso at alam din niya kung gaano katagal siyang makukulong. Kaya nakapagdesisyon siya na makipag-deal sa mga pulis sa pag-asang ang kanyang pakikipagtulungan ay maituturing na pabor sa panahon ng paghatol at posibleng mabawasan ang kanyang parusa. Si Henry ay nangungupahan sa maliit na bahay kasama ang kaibigan na pagmamayari ni Mario, na bagong asawa ni Shana. Kahit ang kasama sa bahay ni Henry ay dinala din sa police station para sa pagtatanong. Ngunit wala itong naibigay na importanteng impormasyon tungkol sa kaso. Hindi rin niya personal na nakakausap si Mario o nakita dahil si Henry lamang ang nag-aabot ng kanilang rent. Nung masusing sinuri ang bahay ay nakita ang nakatagong baril sa kwarto ni Henry, na ayon sa ballistic test ay na-identified bilang ang murder weapon, na mas idinawit si Henry sa krimen. Noong March sixteen, two thousand twenty-three ay inaresto si Mario matapos opisyal na nag-plead guilty si Henry at sumang-ayon na mag-testify laban sa kanya, na pinangalanan pa niya bilang ang kontraktor ng krimen. Si Mario ay humarap sa kasong first-degree murder, criminal conspiracy at incitement to commit a serious crime. Ayon sa balita na si Shana ang mastermind sa likod ng pagpatay. Ito ay sinuportahan ng dati niyang nakarelasyon na fitness trainer na siya nagpatotoo kung gaano kagalit si Shana kay Jared at hinihiling ang kanyang pagkamatay. Kahit ang tattoo artist kung saan madalas nagpapatattoo si Shana ay nagtestify din. Naalala niya na madalas na nagrereklamo sa kanya si Shana sa walang katapusan na legal battles nila ni Jared at ang kanyang pagnanais na patahimikin na ito. Tinanong pa siya ni Shana kung may alam siya na pwedeng tumulong sa kanyang mga plano, na nung una ang akala niya ay nagbibiro lang ito. Ngunit nagtanong ulit siya makalipas ng ilang buwan. Malinaw na indikasyon na seryoso siya sa kanyang mga sinasabi. Itinanggi ni Shana ang lahat ng alegasyon laban sa kanya. Sinabi niya na handa siyang manatili sa lugar para makipagtulungan sa investigasyon.
Ngunit ilang buwan matapos maaresto si Mario, ay lumipat siya sa Washington kasama ng kambal at ang bunsong anak. Noong August seventeen, two thousand twenty-three, humarap si Shana sa kaparehong kaso na kinakaharap ni Mario. Siya ay inaresto sa kanyang apartment sa Washington at dinala pabalik sa Florida kung saan siya ay haharap sa kanyang trial kasama ang iba pang mga suspects. Ang motibo kaya niya nagawa yun ay dahil sa komplikadong relasyon niya kay Jared at ang pagnanais na mapasa kanya lang ang kustodiya ng kanilang mga anak at ang ambisyon na masolo niya ang mga pinagtatalunang pag-aari. Sa ngayon ay nananatiling bukas ang kaso at ang mga legal na paglilitis laban sa lahat ng nagsabwatan ay isinasagawa. Si Henry ay inamin na guilty sa lahat ng kaso laban sa kanya. Aktibo din siyang nakikipagtulungan sa investigasyon at umaasa para sa leniency. Ayon sa report ay maaaring humarap si Henry sa fifteen years na pagkakakulong. Isang makabuluhang panahon para sa katulad niya na may edad na, na potensyal na katumbas na din ng halos ng life sentence. Si Mario naman ay bahagyang inamin lamang ang kanyang pagkakasala at pinanindigan ang kanyang legal rights at tumanggi na mag-testify laban sa kanyang asawa. Sa kabilang banda naman, si Shana ay mariing itinanggi ang lahat ng kaso na ipinataw laban sa kanya. Gayunpaman ang prosecutor ay humihiling na patawan siya ng death penalty o life imprisonment ng walang parole. Ang tatlong anak ni Shana ay kasalukuyang nasa pangangalaga ng kanyang mga magulang at kapatid na si Sarah. Huwag mag-atubiling ibahagi inyong mga saloobin at komento. And please huwag kalimutang mag-like and subscribe sa aking channel kung hindi mo pa nagagawa. Magkita-kita tayo ulit sa aking susunod na video. Maraming salamat!